B H, nakita mo ba yung nakita tinago ko dito laruan? B H, nakita mo yung tinago kong laruan?
Hindi ka nakita.
Hindi mo nakita? Baka naman nakita mo. Dito ko lang nilagay yun eh. Pang-aginaldo yun.
Wala ka nakita. Ano ba?
Ibibigay ko sana yun sa'yo.
Sa akin?
Oo.
Bakit, Videographer? Marami pa Pasko ha.
Oo. Nakita mo ba?
Wala akong nakita.
Ay,
Nakatalikod ako, di ba?
ay nako, ikaw talaga.
<laughs> Ay, nako, mga kabatang helmet. Ang daming napuyat! Mabuhay mga puyaters dahil kay Alice Guo. Oh, di ba?
Hmm, Team Puyat.
Mm, nako. Pero ito lang talaga mga kabatang helmet. Nakakaloka. Ito hindi ko na dapat gagawin tong vlog na to kasi baka hindi naman, di ba?
Oo naman.
Di ba?
Baka naman hindi.
Pero kasi may mga napanood na ko at etong isang napanood ko talagang super legit dahil rhinoplasty expert siya.
Oh?
<laughs> Yes! Dahil nga marami nga pong mga espekulasyon at marami mga nagkokomento na hindi si Alice Guo yan. Hindi siya yan. Eh, ba't parang nag-iba yung mukha? Bakit parang naging blooming? O, eto mga kabatang helmet. Etong vlog na to ay perspektibo naman hinggil sa medisina, videographer.
Hmm.
Pag-usapan natin in terms naman sa medical field, yung facial features ni Alice Guo o ni Guo Hua Ping.
Blooming siya, di ba?
Yes, pero...
Ganda babae.
Wow.
Demure.
<laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet. Sige, panoorin nyo muna to.
Nagpa-rhino kaya si Alice Guo? Hi friends, it's Doctor Henry from Claravi Clinic. Actually, hindi lang ako makapagpigil. Right now, nandito ako sa Mega Mall. Nagle-late lunch kami. Pero nung nakita ko yung photo niya, hindi ko mapigilan mag-vlog eh. So ito, kumpara na lang natin. Yung bago pa siya mahuli, nung nasa Philippines pa siya, ito yung nose niya. So medyo mababa yung tip, mababa yung bridge, tas yung nose niya, yung sa alars niya, medyo parang nakalift na ganon. I don't know kung sa angle lang ng camera, pero dito sa kuha sa Indonesia, nung nahuli siya, parang magandang maganda yung nose line eh, oh. Parang very prominent, parang may implant. Uh, yung tip naman niya, medyo parang naging pointed or mas naging projected. Tapos yung alars, medyo parang hindi na nakikita yung nostril. I don't know guys, pero hindi ito confirm ha, inililinaw ko lang. Ano lang ito, parang iniisip lang natin o agam-agam lang natin. Comment na lang kayo kung anong tingin nyo.
Based nga dyan sa video na yan, sinabi nga niya na wala naman talagang proof, videographer. Ito ay binase lang din niya sa nakita niya na features.
Oo. Oo.
Kasi na eksperto siya dyan, di ba?
Mm, mm.
Rhinoplasty expert. Nakalagay nga sa TikTok account niya at sa mga social media platforms niya. Pero kung babasihan nyo, mga kabata helmet, ayun, oh, Ayan yung dalawang pictures. Ito yung lumang picture. Ito yung old picture ni Alice Guo, yung dati niyang mukha. At ito yung bagong picture.
Mm.
Nakita niya mga batang helmet.
Mm.
Pagkumparahin natin, anong naiiba? May naiba ba?
Oo, blooming siya.
Ah, <laughs> ano sa tingin niyo? Mula sa ngiti?
Maganda.
Mm, di ba? Sabi nga nila, sunshine daw, videographer.
Oo, sunshine.
Pero videographer, kung makikita mo, yung sa parte ng ilong niya, masyado na yata naging prominent yung bridge.
Mm. Ah, matangos.
Kaya nga eh, tumangos. Kasi kung kukumpara mo dun sa dati, videographer, yung typical na Asian nose, di ba?
Hmm. Mm. Hmm.
Yung ganyan. Ito medyo naging prominent na. At yung tip, videographer, medyo pointed na eh.
Oo. Hmm. Oh, kasi ang Asian ano, eh, malaman, eh.
Di ba? Unlike before, ay, yes. Oo. So, ayan, naging pointed. Tapos yung dito niya, sa nostril, videographer, kasi parang may pagganon siya dati.
Oo. Oo, na malaman.
Oo. Ngayon medyo, alam nyo, yung nagkaroon ng ano, bilog.
Oo.
At kung makikita nyo sa kanyang mga mata, yung sa eyelid, videographer, nagkaroon ng parang tiklop.
Hmm. Oo.
Kasi yung mga previous, wala eh. Ako, hindi masyadong kita yung akin kasi pumapasok.
Mm.
Pero meron yan. Oh, di ba?
Oo, siya.
Pero yung sa kanya kasi, talaga parang gano'n na gano'n.
<laughs>
Pero ngayon, nagkaroon ng gatla na. Di ba?
Hmm.
Tapos, kung makikita nyo dito sa may chin part, di ba?
Wow.
Ang laki ng pinagkaiba, videographer eh. Ngayon kasi parang ano, hindi na parang pinggan na espalto na lapad.
Hmm.
Nag, ano eh, nagkaroon ng shape. O, di ba?
Hmm.
Eh, yan, mga bata helmet. Ano lang yan? Yan yung mga nakikita natin, yung mga analyzation natin based sa feature ng kanyang mukha noon at mukha niya ngayon.
Mm. Eh, karapatan naman niya 'yun, kung halimbawa gusto niyang magpaganda, may pera naman siya.
Yes, kung gusto niya magpaganda, kung gusto niyang magpa-enhance, di ba?
Mm.
Magpa-rhinoplasty, magpalagay dyan ng implant, kasi naka-bridge talaga, videographer eh.
Mm, hmm, oo. Mm.
Pero hindi natin alam kasi eh, syempre, baka mamaya anggulo lang ng camera, di ba?
Anggulo lang siguro 'yun.
Kaya iba yung dating. Pero eto ay base na lang sa naobserbahan natin. Pero siguro, no, videographer, pero di ba yung mga napapanood kong mga double oh seven na mga movies, lalo na yung mga ganyang klaseng mga pinaghahanap ng batas or ng otoridad, nagpapalit talaga ng mukha or pinapalitan talaga yung facial feature, yung physical appearance ng tao dahil magkakaroon siya ng bagong katauhan.
No. Oo. Hmm. Oo. Katauhan, hmm, para hindi na makita.
Pinapalitan. Oh, para, oh, di ba? Eh, wala lang. Siguro masyado ako nag-overthink dahil sa mga napapanood ko mga James Bond, di ba?
Oh, baka naman nag-o-overthink, mga hmm, mga ano.
Pero, di ba, videographer, dahil nga ang dami nga po nagkomento doon sa video na hindi si Alice Guo yan, parang hindi siya.
Eh, 'di ba nun may tanong nga si Sen Risa, may doppelganger ba?
So, tingnan natin.
Si Alice Guo, di ba?
Oo, meron siyang ganong comment eh. Kasi nga naman, minsan, 'di ba kasi nakikita natin yung mga ibang Asian, parang magkakamukha.
Oo. Yes, di ba? Minsan parang, oh, anong bansa ka? Kasi yung Pinoy, halos may resemblance sa mga Chinese, sa mga Taiwanese, sa mga Thailander, mga Vietnamese.
Oo, oo.
Kasi, di ba, Asian country nga, halos kapareho tayo ng hulma.
Mm.
Pero ayan nga mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload namin videographer.
Oo.
At kung gusto mo na magkaroon ng mga exclusive videos, mag-join na sa aming membership program. Ang ating comment of the day! Ma'am Ramonita Verdugo.
Huh.
Hmm, Ramonita Verdugo. Sabi niya, oh ha?
Hmm.
Galing ni Batang Helmet na i-produce agad ang pagul sa hotel man yan. Thank you po. <laughs> Sabi ni Ma'am Ramonita Verdugo. Salamat po sa komento, Ma'am Ramonita Verdugo. Pero, ayan nga.
Maraming salamat po.
May mga nag-comment din na bakit daw nakakredit sa Philippines Defense um, Forces Forum. Eh, syempre, mga batang helmet, doon galing yung video.
Mm. Mm.
Diba? Syempre, bigyan natin ng credit to the owner. Kung saan galing yung original na video.
Yes, sa F B po yan.
Yes, sa F B po yan ng Philippines Defense Forces Forum.
Mm.
Doon yung mapapanood yan.
Mm.
Pero ang dami na rin mga nag-upload, uh, mga mainstream media, no?
Mm. Mm.
Pero dahil dun siya galing, oh, kaya lagay natin C T T O sa Philippines Defense Forces Forum. At eto namang comment ni Ma'am Ramonita. Maraming maraming salamat po dyan. Siyempre, no, kailangan mabilis tayo magbigay, videographer, ng mga balita at updates sa ating mga kababayan, lalo sa ibang bansa, videographer.
Mm.
Dahil yung iba naman dyan, walang Facebook, walang Twitter, di ba?
Mm. Mm.
Walang Instagram, walang TikTok. YouTube lang meron sila, kaya dapat aware din sila kung ano nangyari dito sa bansang Pilipinas. Pero ang pinagtataka ko talaga, mga kabatang helmet, bakit yung paghuli kay Sen Leila, no?
Hmm.
Ibang-iba sa paghuli dito kay Alice Guo. Ang laki ng difference, mga kabatang.
Siyempre magkaiba sila eh. Magkaiba sila eh. Artista ba si Sen Leila? Hindi naman siya artista, di ba?
Oh baby, baby, baby. Ay, sabagay, oh baby, baby.
Bebe, ikaw talaga.
Artista nga pa ito, no?
Ikaw talaga.
Si Alice Guo, oh baby, baby.
Kung ano-anong tinatanong mo, ikaw talaga.
Pero talaga, mga kabatang helmet, makikita nyo talaga yung difference, yung treatment.
Hmm.
Based na rin sa... Tsaka, eh, teka lang, may kinomento pa tong si P B B M na selfie, selfie capital ba?
Oo naman.
Kaya,
Eh kung selfie capital naman din talaga ang Pinas, okay lang yon. Pero, hindi sa mga ganitong pagkakataon.
videographer naman, iba na, hinuli to eh. Hinuli, ha? Pinag-ahanap ng otoridad. Tapos, sasabihin mo, ang reasoning mo doon, i-justify mo na selfie, nag-selfie lang. Ano ba naman yan? Nasaan ang moral values natin?
Wala na, twisted na.
Masyado na normalize yung mga mali, ah. Pero ayan nga mga batang helmet, i-comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo para kayo na mapili namin para sa comment of the day. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din ang book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Talaga? Kung ano naman yung pakyut mo.
Mm.
Asa na ba si Mayor?
Ikaw talaga, hinahanap mo na naman si Mayor.
Mayor?